Sinong favorite mong singer?
Siyempre, F4!
Oh? Anong kanta nila?
Oh, baby, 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 my baby, baby, 我选的能是见me，
O sige, tama na, tama na, tama na, tama na, tama na.
Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a <laughs> very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga para sinasawsaw namin videographer. And for today's video nga mga kabatang helmet, nako, sariwa pa to videographer.
Mhm.
Nagsalita na ang bagong Senate President na si Mr.
Sino?
Chiz Escudero. O, di ba?
Ang galing, di ba?
Regarding kay Mayora Alice Guo, videographer. O, ito, panoorin niyo muna mga kabatang helmet.
Mhm.
Oo, pero oo, may rason para mag-alanganin tayo. Pero yung presumption ay nananatili pa rin. Siya'y nakatakbo, siya'y registered voter, may passport siya, na Pilipino siya, nasa nagsasabing hindi, napatunayan yon. Para klaro, ang pwedeng mag-question ng kanyang citizenship at qualification bilang mayor sa pamamagitan ng quo warranto case ay ang Solicitor General lamang. Walang kapangyarihan ng COMELEC, i-disqualify siya sa puntong ito. Kung isususpindi man siya ng DILG, hindi ko alam kung anong rason, baka sabihin nila, tingin nila hindi siya citizen, so dapat may basehan doon, may basehan din yon.
So sir, nasa kamay ngayon ng
Kung babalik tanawan ninyo, di ba sabi hindi daw kilala yung nanay, Chinese yung tatay.
si Mayor. Ay, ay, nanay.
But if you remember the case of Senator Grace Poe, it was a decision of the Supreme Court about being a foundling. Sa kaso ni Senator Poe, hindi nga kilala yung nanay at tatay, di ba? That's why foundling. And she was adopted by her adoptive parents, Fernando Poe Jr. and Susan Roces. But the Supreme Court declared presumptively that she is a citizen. Kasi hindi mo pwedeng i-deprive ng citizenship ang bata. Di ba? Yun ang sabi nila. So by analogy, ito may passport pa nga eh. Si Senator may Grace, ginamit din namin rason yun sa kaso. Na may passport, may ID, may license, may ganun. So, patunayan yung hindi. Hindi pwedeng, hindi namin alam kung sino, kaya siguro Amerikano yan. Ah, hindi namin alam kung sino yung nanay, yung tatay, Chinese. So, Chinese siguro yan.
There's a basic principle in law. He who alleges must prove the same. Yung nag-allege na hindi, dapat patunayan. Kung mapatunayan, hindi dapat tanggalin.
Kasi may mga
Kasi yesterday si Senator Legarda was telling Mayor Guo not to convince everybody that she's a Filipino. So you're saying it should be the other way around. The people accusing her should convince everybody that she is not a Filipino.
Let me say it this way. The burden of proof is on those saying she's not.
nandun
Kaya nga, kasi nga, gaya ng sabi ng COMELEC, ministerial ang pagtanggap ng Certificate of Candidacy. In fact, di sila pwede mag-disqualify, ah. Kasi pag pinayagan mo ang COMELEC mag-disqualify, edi pag may hindi gusto ang administrasyon, di-disqualify nila. So, tama lang naman yan. Sa punto ito, nananalo na, proklamado na, ang bola ay nasa kamay na ng Solicitor General.
OSG.
Maghain ng quo warranto petition sa korte questioning her citizenship, questioning her qualifications, and prove in court that she's not qualified. That's all I'm saying. But the DILG can suspend her dahil ang requirement ng administrative case laban sa isang mayor ay preponderance of evidence lang o mas mababang uri ng ebidensya kumpara sa ebidensyang dapat ibigay kaugnay sa pagbabaliktad ng pagiging Pilipino ninuman.
Pero sir, ang main issue pa rin kay Mayor Guo yung kanyang involvement sa POGO operation at ilang mga questionable business dito sa Pilipinas.
Gaya ng nasabi ni Pangulong Marcos, di ba? Niraid na nga nila. Ang palagi ko lang tanong, ha? Sa dami ng nire-raid, bakit ba wala akong nakikitang nahuhuli? Bakit wala akong nakikitang nakakasuhan at nakukulong? Kung may ginawang krimen talaga yung mga yan, bakit deportation lang ang solusyon? Bakit walang kaso?
O di ba? Ang dami kong mga naisip hinggil dyan sa pahayag na yan. Kayo ba?
Buti naman may naisip ka.
Ano? Oo, syempre. Hindi naman kagaya na hindi mo alam.
Alam mo sabihin mo hindi mo alam.
Pero ito nga mga batang helmet, ang dami kong napagtanto. Kasi di ba binigay niyang example dyan si Senator Grace Poe.
Oo.
May pagkakapareho, pero may pagkakaiba kasi.
Malaking pagkakaiba naman.
Oo. Si Senator Grace Poe kasi, alam niya, videographer, yung pinagmulan niya.
Hmm.
Alam, oo, alam din niya na adopted siya.
Oh, sinabi sa kanya na ano. Oo.
At saka, meron siya kagad birth certificate, di ba?
Mm.
Eh, si Mayora, late registration pa siya sa PSA.
Oo. Oo.
Ang malupit kasi doon, hindi niya talaga alam.
O ayaw niyang sabihin?
Kasi ang dami niyang mga una niyang nang binanggit, una niyang sinabi, tapos pagdating sa unang Senate hearing, parang nakalimutan niya na lahat.
Diba?
Wala.
Pero eto, videographer, sinasabi nga ni Senator Chiz na yung Solgen na ang may ano dyan, parang may responsibilidad, ganun ba yon?
Mm.
Kayo mga kabatang helmet, i-comment down below nyo nga dyan. Kasi pinag-compare niya eh, si Senator Grace Poe and tong si Mayora.
Mm.
And base na rin dyan, sa statement na yan, hindi tatanggalan ng karapatan na tumakbo. Kasi ano naman siya, ito yung mga naibigay niya, naipasa niya sa Comelec, di ba?
Oo, ng Mm. Mm. Mm.
Yes, videographer.
Kasi ang 'di ba sabi nga ni Chiz Escudero na ang problema ngayon, ang burden of proof ngayon ay nandito sa mga nag-aakusa or sa mga nagtatanong, na kailangan patunayan nila na legit yung mga nirereklamo nila.
Ah.
Ba't gano'n? Parang so walang problema dun kay Mayora?
Parang may mali.
Dito sa mga nagtatanong, gano'n ba 'yon?
Oo. Parang, teka lang, mga batang helmet, tama ba yung pagkakaintindi ko na parang bumaliktad pa ba ang naging senaryo, ang sitwasyon ngayon na itong mga naglilitis, yung mga nagtatanong, dapat siguraduhin nila na legit yung nila, sinusumite nilang mga against kay Mayora.
Oo. Oo. Mm, mm. Oo, dahil legit yung si Mayora, gano'n ba 'yon?
Parang nga gusto kong malinawan na doon sa parte na yon.
Mm, oo.
Ba't parang, ibig sabihin sila, Sen. Risa pa?
Ang mali.
Oo, at dapat mapatunayan nila tama yung mga binabato nila against kay Mayora.
Oo, oo.
Kasi itong si Mayora, eh, legit naman.
Oo, wala siyang ginagawang mali. Gano'n ba 'yon?
Eh, wala nga siyang naisagot na tama.
Pero siguro naman tama lahat 'yun at sina Sen. Risa ang mali? Gano'n ba 'yun?
Comment down below nyo nga mga kabatang helmet kung tama yung understanding namin ha. Hinggil dyan sa statement ni Senator Chiz Escudero.
Mm.
Nakakaloka lang, videographer. Kakaupo pa lang niya as new Senate President. Pero may mga ganyan ng mga statement, no?
No, parang may something na pero hindi naman siguro.
Yung pagkapalit kay Senator Zubiri, no?
Oo, oo.
Tapos ito yung kaso ni yung nililitis na si Mayor Alice Guo.
Oo, hmm.
Pero ito nga, videographer.
Hmm.
Sige, bigyan na natin ng benefit of the doubt si Mayora. Ang gusto ko lang talaga, imbitahan na ng Senado si Teacher Rubilin.
Hmm. Oo nga.
Kasi parang naki-Teacher Rubilin lahat ng susi sa lahat ng mga katanungan.
Tsaka kung gaano siya kagaling na teacher ano? Ang galing-galing naman niya.
At saka ito pa, videographer, gusto ko rin malaman saan ba yung farm?
Oh, anong farm 'yon?
Saan yung farm na kinukwento ni Mayora na doon siya lumaki, doon siya tinago ng tatay niya?
Oo. Oo.
Saan ba yung farm na yan? Yung farm ba na yan?
Yung paulit-ulit na farm.
Oo. Yung farm ba na yan ay located sa Tarlac din? Sa Tarlac ba mismo?
Mm. Mm.
O sa China?
Ay.
Yung farm.
Ba't naman napunta dun?
Wala lang, curious lang ako kasi sana no, may paano, farm visit.
Ah, ay Farmville?
Ay, this is my farm. Parang gano'n, parang
Farmville ba 'yan?
So, naglaro ako ng Farmville, videographer, sumakit lang yung mata ko. Pagkalabo ang nakuha ko. Pero si Mayora, sa farm niya, nagka-chopper siya.
Ay wow!
O, diba?
Sana ganun din tayo.
Pero ito nga, videographer.
Hmm.
Marami talagang mga naantig din na mga damdamin ng mga kapwa natin dahil naman dun sa pahayag niya kay Ma'am Karen sa interview.
Na?
Ayan o.
In fact, isa lang po ang citizenship ko. Ako po ay isang Filipino. Marami po ako nabalitaan. I-deport daw po ako. Ma'am Karen, yung sarili kong ina, iniwanan ako. Ngayon, yung sarili kong bang bansa, tatalikuran ako. I-deport po ako. Saan po ako i-deport? Malaysia? China? Singapore? Isa lang po ang passport ko po. Ako po ay isang Filipino.
O, diba? Kasi mismong bansa daw niya, tinalikuran na daw siya ng ina niya, ang nanay niya.
Hmm.
Tapos ngayon naman, sarili daw niyang bansa ang tatalikuran siya. At
Papa-deport.
papadeport. Saan daw siya ipapadeport?
Sa Malaysia?
Sa Malaysia?
Malaysia agad-agad?
Sa Singapore?
Hindi ba pwedeng China?
O sa China?
Bakit Malaysia ang nasabi niya?
Hindi ko nga alam eh. Di ba Chinese siya?
Eh, 'di ba China lang naman ang usapan natin? <laughs>
Di ba ang tatay niya Chinese, sabi niya.
Oo.
O ibig sabihin, may bahay pa sila sa Malaysia. May bahay pa sila sa Singapore.
Oo. May kinakatakutan ba siya?
Kasi parang ang naramdaman ko dyan mga kabata helmet, yung pag-iyak ni Mayora.
Mm.
Kung legit man yan, at talagang bugso yan ng takot, ng damdamin niya, bakit siya natatakot bumalik ng China?
Oh.
Nalungkot siya, syempre. Syempre may posisyon siya dito eh.
Oo, nandito nga naman ang pamilya niya sabi niya, dito siya lumaki sa Pilipinas.
Diba? Oo, sa farm. O, diba? Kung dito man yung farm. Pero, videographer, yung iyak at yung takot, nagsabay eh. Kaya siguro naiyak na.
Hmm.
Natatakot ba siyang mapadeport sa China?
May kasamang takot 'yon.
Bakit siya natatakot mapadeport, if ever?
Oo.
And bakit siya natatakot bumalik ng China or pumunta ng China?
'Di Malaysia daw, eh.
Kaya nga Malaysia yung unang nasabi.
Bakit Malaysia?
Hindi namin teka lang, ang Malaysia ba malapit sa South? Di ba yung mga bandang Mindanao? Di ba Mindanao?
Oo, oh.
Ilang tawid lang yata eh.
Oo yata, mm.
Malaysia na, Sabah Malaysia, di ba?
Oo, dun sa ilalim, dun sa baba, sa south.
Oo. So, medyo malapit-lapit, connected, kapitbahay.
Kapitbahay? Mm.
Ah, malapit sa bansang Pilipinas ang Malaysia.
Sabah, Malaysia. Mm.
Kaya siguro yun ang una niya nasabi, Malaysia. Kasi malapit.
Ah.
Comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo regarding sa statement ni Senate President Chiz Escudero at ayang statement nga ni Madam Mayora Alice Guo. Pero talagang parang may ano yan, parang may takot siya na may babalikan siya.
Hmm. May babalikan o dun siya ibabalik?
Oo. Oo. Kasi parang ang lumalabas doon sa mga statement niya sa Senate hearing, parang sabi nga ni Senator Loren, huwag kang maging robot.
Mm.
Kasi parang ano lang eh, sagot dito. Tanong, sagot, tanong, sagot, tanong, sagot.
Bakit kailangan mong ipaulit-ulit ang isang sagot?
Parang paulit-ulit na lang yung ako'y Pilipino. Parang mindset lang yan. Mind conditioning na Pilipino ako, Pilipino ako.
Pilipino ka.
Oo, i-absorb nyo na Pilipino ako.
Ulit-ulit.
Mind conditioning.
Ulit-ulit ha, ulit-ulit 'yon.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet ha, stay.
'Pag nagkamali ba siya ng sagot, anong mangyayari?
Madidiskaril na ang lahat. Siyempre, malalaman na yung katotohanan.
Ha, mabi-BIR daw siya ulit.
Oo, so, di ba sinabi niya sa interview kay Ma'am Karen na ayaw niyang sabihin, yung ayaw niyang i-disclose kung magkano na ibenta or magkano yung pagkakabili niya sa lupain, yung tinayuan ng Pogo.
Oo, oo.
Kasi daw baka ma-BIR daw. O, yan ah, sinabi niya sa interview.
Mm.
Kasi nga sabi nga ni Ma'am Karen, for transparency, di ba?
So, hindi talaga siya nagde-declare ng totoo? Kasi mabi-BIR siya ulit.
Kaya nga, bakit may ulit? So, kinol na siya ng BIR?
Oo.
Kinol na yung attention niya ng BIR?
Oo, oo, oo.
Or may mga dati siyang mga case sa BIR about tax or whatsoever. Pero ayun nga, mga bata helmet, hindi nga niya dinisclose, di ba? Kasi personal lang nga daw yun.
Mm.
Anyway, highway.
So, let's be clear about this. Ang lupa is not 10 hectares, it's 7 hectares.
7 point plus po.
And do you still own that land?
Before po ako nag-run for public office, nag-divest na po ako, Ma'am Karen.
Mm-mm. So how much did you sell the land?
Mabibiyar ako ulit.
But you are a public official. Isn't this recorded? I'm just curious because they're bound to dig up taxes you've paid, the sale of the land. You don't have to give me in detail, but who did you sell the land to?
Binenta ko po yung, actually, ang naging usapan po namin dyan, Ma'am Karen, sila po magpasok ng investment. Usapan naman namin nung una, hindi ganun kalaki. Nung lumalaki na po, Ma'am Karen, hindi na po, ayaw ko po magpasok ng pera. Naisip ko po, nasabi ko po sa kanila,
No, but who did you sell the land to?
binenta ko po kay Jack Uy.
And
Kung wala ka naman tinatago, wala ka naman dapat ikatakot. So, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. At eto na nga, videographer!
Ang alin?
Magbabalita muna ako, natanggap na po ni Kapitan Doroteo Delecana ng Barangay Baras, Tacurong, Sultan Kudarat, yung mga pangmalakasan na paayuda. Ayan yung picture, oh.
Woohoo!
Lako, lako.
Woot woot.
Salamat talaga, Sir Love. Si Mais, sa lahat, Ma'am Jen, salamat po.
Yung mga nagpa-member.
Ma'am Jem, oo, sa mga members, Ma'am Jem, ayan, maraming salamat. Ang mangyayari dyan, syempre, may music, at si Sir Love, si Mais, at saka videographer, Jems, syempre, lahat mga nagpa-members at saka sa lahat ng mga nagbigay ng sticker.
Me and My Music. Mm. Tsaka iba pang mga nagpa-member. Super chat, super thanks.
May kasunod pa po yan, mga batang helmet ha. Hindi pa yan yung first batch pa lang yan ng padala natin. May kasunod pa po yan.
Mm.
Pero yan, gagamitin daw nila yan sa darating na, dapat kasi ngayon June 5 na senior gathering.
Hmm. Oh.
Kaya lang may payout daw kasi yung mga senior, 300 plus pala yung mga senior ng Barangay Baras. So may pa-payout that day. Eh hahapunin yung parang ano, yung pensyon, yung paymaya.
Anong payout yun? Ah.
Eh ang mangyayari, videographer, dahil nga whole day yan, ang gagawin daw, yung pinaabot natin kay Kapitan, gagamitin niya for the senior citizen monthly meeting na magaganap naman sa July.
Ay, wow.
Para daw maayos, parang yun lang daw yung nag-iisang programa, magkakaroon talaga ng programa para sa mga senior, para mapasaya. Tapos yung susunod natin ipapadalang ayuda para sa next month naman na gagamitin na August naman para sa monthly meeting ulit ng mga senior. So magkakaroon tayo ng double ano celebration, July and August.
Hmm. Mm, magkasunod siya.
Nakatakda na yan, pero yes, magkasunod. Siyempre, di ba, video pa birthday natin sa August. Diyan tayo sa Baras magpapabongga ng ano, paayuda.
Oo.
So, ayan mga batang helmet ha.
Yes.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And syempre, videographer. Sabi ko nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Thank you po.
At least tayo may alam.